Tura! Sige! Sige!
Ay, kumpiyansa! Pinuno na, pinuno na!
Okay. Ah!
Okay, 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 okay. Dali mo. May, may. Dali, dali mo. Naghilak na ko. Ah, tuwa lagi oh. Naghilak na ko. Ah, naghilak na. Sama.
Ano, kasing-kasing.
Kasing-kasing ba tara ba? Ano ka una bro? Pinuno bro.
Pinuno na.
Pinuno, pinuno, pinuno bro. May pinuno ba? Ha? Wala. Wala pinuno. Patanto.
Tura! Sige! Sige!
Ay, kumpiyansa! Pinuno na, pinuno na!
Okay. Ah!
Pinuno na, bro! Raiko?
Okay. Kita akong kamot, oy.
Timaan ka?
Parang nakanbas ko ah.
Yan, Raycon.
Kakagaling ko lang po.
Mo ko ta bro, kung nakakaon siya bro, o wala.
Okay ka lang bro.
Rayco, nakakaon ka sa kuan? Sa kuan sa mga?
Kagaling ko lang po mga sakit.
Wala daw.
Ah, huh.
Nangpo na.
Grabe. Muntikan pa mga idol. Muntikan talaga mga idol.
Oo.
Aso? Musok, ang musok.
Okay na ka, Rayco?
Ha?
Ha?
Laki-laki rin. Uyan, nakaano.
Uy, ang Rayco eh.
Asa tong heart, bro?
Dala.
Ha?
Dala?
Kita la sa pinuno.
Dala gapon niya.
Dalawa na makuha, brother.
Wala na ko nakuha. Bilis eh.
Ay, mga idol. Nilalangaw na mga idol.
Ilangaw eh, oh. Lagong jud.
Lagong.
Buat eh.
Oh.
Kita eh, kisa to na igo po sa kuan.
Ha?
Ako eh.
Igo po ka, bro.
Julix.
Kita eh, kita sa kuan.
Dumog ginag dumugay mo di oh.
Luwas ka sa iyang orasyon ay.
Ah, tukot
Ito kong puterya kung itong itong isa.
Okay ka? Okay ka? Go.
Sakit kay kundugan eh.
Sobrang lakas talaga siya, bro.
Huli na sana.
Mga idol.
Pero ang orasyon niya bro, di mabangbang bro. Matibag.
Grabe. Ayun si Rayco oh.
Kailangan ko na madala ng bataan.
Umiyak sa mga idol. Grabe.
Kailangan na ito na madala ng bataan eh.
Nilalangaw na sila bro.
Langaw na eh.
Gilangaw na si Rayco mga tol. Nilalang nilalangaw po siya.
Ay, grabe talaga niya, bro.
Nilalangaw siya.
Bro.
Kita nilalangaw.
Hindi kaya yung laman loob
Tinain na niya eh.
Kinain na niya ba, gilangaw
ni
Sa likod ah.
siya ba?
Rayco, nilalangaw bro.
Yung ano po niya siguro.
Nilalangaw mga idol. Nilalangaw.
Ano? Bituka siguro ni Rayco mga tol.
Oo. Ang bitukan Rayco
Basig bituka na niya, bro ba?
Bituka, nilalangaw po yung bituka ni Rayco.
yung mga nilalangaw mga idol. Kasi tabi po sa mga kumakain dyan mga idol.
Ano, nilalangaw. May mga langaw na po.
Gilangaw.
Ayan po.
Baho kayo eh.
Lagong ba lagong.
Oh, nilalangaw.
Tinitiis na po namin mga idol.
Baho kayo eh.
Yung ano siguro yan.
Ah, may aptik yung may aptik yung kaso yung problema.
Bituka na yung mga baho kasi ng bituka ni Rayco mga tol.
Yung bata na Ka na
Grabe.
Iniigo ka sa kwan sa pinuno, brother.
mga idol. Dinala mo.
Gamay ra, kalikay ko gamay.
Sila kaon to si Michi bro ba?
Kauna sa kundughan ay napaod akong dughan ay kita eh.
Ha?
Kalikay ko eh. Oh, murag nakumbasan ko.
Pero wala naman dito ah.
Yung ano sa ano dito talaga yung tama sa ano ta
Ano ganito?
Motoy motoy ingon tong isa ba nga dalion
pinuno orasyon.
Hmm, kumbasan ko.
dalion daw si Rayco daw. Kaya ang pinuno. Buti na lang mga idol, naabutan pa namin mga idol.
Bilis na tumakbo, nawala kagad.
Bilis na. Tanggulilong agad.
Wala eh.
Wala.
Ay, nilalangaw ba?
Duha dito sila, duha.
Dalawa.
Dalawa.
Nilalangaw.
Langaw eh.
Sa plano na to ni Rayco.
Asa may kuha na ni? Anong gagawin natin?
May baho no? Ayun sa baho eh.
Mapanghi ba?
Okay.
Kailangan talaga natin mahanap talaga yung kaputol niya.
Klaro. Klaro po yung mga idol, nilalangaw mga idol, nililipad oh. Palibot-libot na Rayco.
Grabe.
Kawawa yung bata mga idol.
Hindi mo nga arsa gipako ko yun.
Hindi nga ano kay nakapako siya no.
Rico.
Yun po yung anak ng kanila.
Rico.
Kaya ako sa
Ay, nagilak ito. Ay,
Buti na lang naabutan namin mga idol. Ang bilis po. Parang tugulilong po itong mga idol.
Klaro.
Bilis na wala mga idol. Grabe.
Wala ka Rayko. Tabangan ka na mo.
Oh, tulungan ka namin.
Buhat man na mo tanan
Di naman kami huminto sa pagtulong sa inyo.
hinahanap namin. Ha?
Sa? Ah, lapit na yung birthday, bro.
Lah.
Gusto ni mo ma.
Hindi kailangan niya maka, makaganti.
Makabalik daw.
Balik.
Makabalik.
Gusto niya, gusto niya makabalik sa iyang lawas kay gusto niya mag-birthday.
Okay. Oh, kasi malapit na daw yung birthday niya.
Malapit, lapit na yung birthday.
Yan o, nilalangaw.
Pamangkot tabi bro, kung kagas ah.
Kailan birthday mo, Rayko? Ano sa birthday nimo?
Na ay, mom din naka-eskwela no.
Oh, mo ni.
Mo na nag-eskwela.
Oh, naka-eskwela na.
Ha?
Ito pala yung nakapag-aral mga tol.
Ha?
nineteen daw.
Karon, karon na bulan, bro. August nineteen.
Karon bulan.
Bro, dapat bro, ato mga tabangan ni bro.
Dapat tabangan natin mo ba eh.
Makuha na ni nato iya tiil ni.
Gusto ba ka makabalik og eskwela?
So sa mga hindi po nali- nalinawan po sa sabi po ni Rayko mga tol,
Ha?
Sige, linawin bro.
uh, humihingi po siya ng tulong na gusto niya po daw makabalik sa uh, kalahating katawan niya kasi malapit na po daw yung birthday.
Oh. Katawan niya. Hmm.
So, uh, oo.
Gusto, gusto pa niya mag-aaral, bro.
Ito yung makabalik eskwela bro.
Gusto niya bumalik sa pag-aaral.
Gusto niya makabalik.
Biktima lang po ito sila mga idol.
Siya mga idol.
Gusto niya mag gusto niya mga tol na sa birthday niya lang, yung wish niya lang po mga tol ay makabalik po sa ano niya, kalahating katawan niya.
Ito po yung bata na, na nakapag-aral po daw siya mga idol. Gusto niya makabalik sa ano, normal mga idol.
So yun lang po yung ano sa pag ano sa
Gusto pa rin niya makapag-aral mga idol. Yan, nilalangaw siya mga idol, oh.
Bilang, bilang birthday gift
Yan oh, sa
Tagalog.
natin sa kanya, dapat maibalik natin yun.
mga nagsasabi dyan na
Birthday gift niya ba? Makabalik sa katawan.
Ito po si Rayko po mga tol, sa nagtatanong po dyan.
hindi daw nilalangaw. Yan oh, nilalangaw po yan mga idol.
Ito nakapag-aral po siya.
Langaw oy. Sa may nag-ingong dili bro.
Ha?
Sino, sino man nagsabi hindi?
May nagko-comment kasi na hindi daw, curious lang daw.
Nilal- Nilalangaw na po si Rayko.
Oh.
Oh.
Bakit daw wala daw langaw na mabaho naman daw yung
Hindi nilalangaw.
Nilalanga po yan.
ano niya.
Pero
Naa oy.
Meron po yan mga idol. Ayan oh.
Naa oy, ayaw.
daming langaw dyan oh.
Oh, kitang-kita po yan oh.
Iwan ko lang kung makita sa kamera ko no.
Oh, yan oh.
Hindi makita sa kamera.
Kita oh.
Oh, ayan oh.
Yan o.
Ano?
Oh, may lumilipad oh.
Ano?
Ito bro.
Yan o.
Langaw. Ayan oh.
Oh.
Ayan, hindi yan langaw.
Oh, langaw.
Ano, langaw yan oh.
Dami po yung langaw pero
Baho oy.
Ayan o.
Kung nasa personal kayo mga boss,
Langaw, ayan o.
mm, baho po, baho.
Langaw. Ayan o.
baho talaga nga lan lansa.
Klaro nyo langaw. Ayan.
So mga idol, ah,
Tro tro.
Ayan o. Oh.
humingi talaga ng tulong na gusto na rin makabalik mga idol,
Ayan.
Hmm, suka na na
si Raiko mga idol.
Oh.
Yung tabi po.
Ah, dahil malapit na po daw yung birthday niya.
Yan po
Langaw po yan mga boss.
So gagawin namin yung lahat mga idol, alang-alang sa kanyang birthday at regalo na rin
yung sabi ni Raiko po mga tol. Yan po yung sabi ni Raiko po humingi po siya ng tulong.
Birthday gift na lang natin yun kung
namin sa kanya.
Birthday gift na lang ba?
Birthday gift namin sa kanya.
May
hindi
Ah, kahit
balik
So hindi na
natin makuha.
yung lower
kami
wish ni Raiko mga
body niya.
humingi ng anumang ano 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 man yung uh, kusang ibibigay niya sa amin.
tol na sa birthday niya po, sana mabuhay pa siya at makabalik sa ano niya, sa natin sa kanya.
Hindi po kami humingi lang. Ang importante matulungan natin siya, makabalik siya at makapag-aral ng maayos.
Pero ninakaw mga tol.
Mm-mm.
Hinang-hina naman ka na si Raiko bay.
Yan. Langaw,
Kakasimula
Uyan mga Raiko eh.
oh.
na naman ng ano bro, ng klase bro.
Oh, nilalangaw yung mga dugo, ayan oh. Oh.
Mga unta na kong wish bay nga
Ayan oh.
Ah, turo.
kanila unta nga
Oh, ayan oh.
Ah, naagay.
Oh.
mission makuha na to.
Tinawag kami rin bro.
Ayan oh.
Diyan lang kong video sa bro.
Sana mga tol, itong mission na ito matupad na full ito sana
Pati langaw, kita-kita yung kuto ng langaw, oh, kita talaga.
Kita mo gani din ko ito.
tuloy-tuloy. Bago po mag-birthday si Raiko, mabalik natin sa
Grabe. Tulungan po natin mga idol.
Pasensya na Raiko.
kalahating kawali.
Kailangan natin na mahanap po talaga mga idol dahil malapit na po ang birthday.
Kitang kita ang ano bro.
Kita-kita daw.
Ang
Pasensya na.
Birthday ni Raiko mga idol.
Pasensya na mga idol.
Ngayon, August, August nineteen din.
Unsa bro? Marites ta dire be.
Natuwa lang ako. Natuwa lang ako bro.
Ano to?
Ha?
Biruan kami doon dito.
Ah, natawa mo.
Nagbibiruan kami Juliet. La la la!
La!
Sige, putangin na kab.
Sige!
Sige.
Okay, balik ka dito.
Balik ka!
Lobo nandyan ng palaya no?
Ano anong kabiruan nila?
Mamasid ka lang pala.
Yung langaw daw, kitang-kita daw, kahit tuto. Sa kamera niya.
Ah, kahit ko to. Ah.
Oh, zinom kasi si kamera doon ba?
Oh, oh, zinom niya.
So, di dod.
Mm.
Dod.
Sobrang tinaw ng kamera niya.
Mm.
Sobrang tinaw.
<laughs>
Ayun, kung hindi nakita sa langaw, oh, panoorin yung video.
Kaya mo Raiko, gagawin namin yung lahat Raiko na matulungan ka namin.
Kahit kahit kuto kita.
Ayop na pinuno ka ah. Kita ka!
Birthday gift namin yan sa iyo.
Ay nag ay naghilak rin ko. Sige, samtang na namin rin.
Sa August nineteen. Yan o, nilalangaw na po Raiko.
Kailangan bay, di, di sa siguro mapahulay bay, mo relax.
Bro, kailangan muskitan siguro ni bro.
Pangitaon niyo to niya bay.
Doble ingat, ah, doble jud atong
May katingog dira
Muskitan.
kuan niya.
sa likod bro.
Lalo, lalong tumatagal siya dito mga idol, lalo siya nangangamoy.
Nay na kuan no?
Bumabaho, kaya maraming ano, marami na mga ano yung mga insektong sumadapo sa
Langaw.
No, may mo kuan pa oh.
kanya. Kaya mo Raiko.
Ana mga tol. Matagumpay itong mission namin. Ma buwan namin yun, ano?
Ha?
Dito na ni Raiko. Dala mo ba medalyon nito?
Ang katawan na ano, kailangan bro. Hindi ba?
La. Kailangan talaga natin hanapin yun, no?
At po mga tol. Punta na po ito ng
Ay ko. Nakita kayo Mitzi ang gidala sa ano pagkawas mo ko.
Idala si Miche.
Dala daw bro. Tinago.
Tinago si Miche.
Tinago nila.
Tago.
Tinago.
<coughs> Tinago daw bro.
Sa mga idol. Nakita niya nila dito si Mitzi na dinala. Tinago nila.
Wala lagi ni siya gapil, no?
Turo, turo.
Padung na.
Wala man siya makaon, wala man siya makaon.
Bantay, bantay mo, bantay mo. Naa sa likod.
Ay, pat pato kanina dai no.
Hmm.
Oh.
Bantay, bantay.
Pugos ba? Tro tro tro.
Turo, turo.
To, to, to.
Maak makaklak mo rumilam sa ato putin ito kay rutas.
Magnum dignum ita may kambog. Igsak igma igsum. Nadre pinuno ba?
Na ada?
Nadre.
Oh, wala ba?
Taro, do. Wala, wala. Na, kana.
Hmm, bro. Hmm.
Kana, kana.
Kapira rotas.
Tura. Tumakbo.
Makbo.
Ano?
Makbo.
Hindi na madapa bro ah.
Tik na yun. Balik kayo dito.
Tayo. Pinapasunod tayo doon.
Sunod daw, ikaw marami rin.
Baka susunod dyan bro, kasi baka marami sila dyan.
Uyang Raiko.
Sige, lapit kayo dito. Para
Sige, lapit. Daraw. Lapit nyo.
Lapit, lapit.
Sige, lapit.
aantayin natin sila dito. Aabangan natin sila dito. Okay, subukan nyo kunin yung bata. Magkamatayan tayo dito.
Wala na, umalis na yung pinuno.
Umalis na yung pinuno.
Iwan na lang yung dalawang tauhan.
Siguro dala niya si Mitzi bro.
Ano? Ano?
Napakain siguro niya si Mitzi bro ba? Kasi si Mitzi ay lagi yung naghahanap ng pagkain na tao to.
Sige, lapit.
So napakain siguro niya kaya niya dinala. Ha?
Pero anda daw. Hindi ko na, hindi ko na bantay da.
Hindi ko tao ko kasi sobrang baho kasi bro. Tinitiis ko lang nga.
Hindi ito masyadong nakaamoy.
Nilalangaw na siya.
Eh, aamoy ko pa rin talaga.
Dahil sa tagal niya dito mga idol, nilalangaw na siya mga idol. Kaya siguro dala niya yung maskot bro.
Sili ko.
Silip ba?
Sili ko.
Wala. Wala.
Takot.
To? Kasi ang kamang ko.
Eh, bata, bata.
Tara!
Kika.
Laban na kayo ha? Handa talaga niyong ibuhis buhay niyo.
Turo.
Dasig magdaga, no?
Gi.
Handa talaga nilang ibuhis yung buhay nila ba?
Hmm.
Walang hiya kayo, magbago kayo.
Ali.
Magbago na kayo.
Tigilan nyo na yung bata.
Das, das.
Pabayaan niyo yung kalahi niyo kung magbago-bago sila.
Ito yung sinasabi ni Ate Ami na basta magbago, papatayin nila.
Hmm. Sahol, masahol talaga ang kanya ate Ami talaga, napakasahol.
Das, das. Turo, kapa oh.
Tumatawa lang bro.
Bro, ayaw nila pigilan, tigilan yung bata bro. Gusto nila kunin talaga bro, si Raiko bro.
Turo, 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 sa gilid mo, sa gilid mo. Bantay na.
Eh, lapit ka.
Bro, tinamaan.
La!
Patay.
Baboy, bro!
Ala.
Huwag anyong baboy.
Ano yung baboy bro?
Yan yung baboy oh. Ay, yung baboy bro kasi.
Bantay, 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 bro!
Bantay, bantay, baka marami na yung susuko dito.
Ano yung baboy?
Baboy oh.
Huwag anyong baboy, bay.
Ano nagawa bro?
Kato nakaraan, nga ni man lab, no?
Hmm.
Ano yung baboy nila bro?
No, mainit. Mainit ah.
Yan o.
Di, painitin mo katawan man. Hayop yung mga mahasol yan.
Gi.
Baho talaga.
Ano yung baboy yung pinuno?
Na?
Yung bagong anyo bro.
Ano para maka ano?
Pinuno na nag bagong anyo ba?
Nagta-transform pala yung pinuno. Magiging baboy.
Ay, siguro natin sa may dagan pa bro. Bakuran tani.
Hmm. Bro, bro.
You know.
Nasa sa gila oh.
You know. La, may may kinakain oh.
Ha?
Pansin nyo?
Yawa.
Ano?
Puso rin.
Nagikaon.
Puso bro.
Saan ba yung kaon?
Kain ba yung puso ba?
No, palapitan nyo nga, palapitin nyo yan.
Sana may kaon.
Tudas talaga yan.
Ito na.
Ano yung kinakain mo dyan? Hayop ka. Hoy!
Kaon, ito ko ano.
Kasi.
Nuko. Yati, may puso, bro! Bro?
Kinsa ka na ba? Basi kamichi na ba?
Gago!
Gago na. Gago na. Loko na.
Pa paak pang puso, bay!
Bakuran tani bay. Bakuran tani bata oh.
Tro, tro. Ang buang. Gago talaga to. Tara bro. Maak makaklak murumilam sa torre putin ito perutas. Pum!
Da! Bantay na! Bro! Sige!
That's the mystery bro.
Okay ra ka bro ikaw?
Ano pagbulag-bulag?
Huwag kayo maghiwalay. Ingat.
Na ano ko sa ano?
Bakuran tani bata eh. Bakuran tani, bakuran.
Lagyan natin ng bakod si RAYKO.
Sige. Lagyan natin ng bakod.
Matagal na rin kasi yung bakod natin.
Ano bay?
Eh, ilang araw na din yung ano natin.
Wala na na bago.
Balikan natin yung bukas, bro.
Wala naman ng ibang bakod.
Lagyan natin ng ibang bakod. Bakuran namin si ano, RAYKO mga tol kasi yung bakod na nakalimutan namin na dapat nga pala.
Bakuran mga.
Kaya bakuran namin si Raiko.
Eh. Yan. Okay, subukan nyo lapitan. Kung malapitan pa ninyo to.
Kabala ka ko ha. Kay ano lang ko. Wala ka.
Kapit! Bango dyan!
Ito.
Di na ko da makalapit.
Yung ano, birthday gift namin sa iyo. At makabalik ka sa pag-aaral. Gagawin namin yung lahat. Huwag ka mag-alala, RAYKO.
Binakuran na po namin si RAYKO mga tol.
Ha, di na mala, di na maduulan labay.
Ang asin, ang asin, dala.
Mga idol.
Ang asin.
Binakuran namin apat ni Dansky, Julius,
Try natin bro. Tago muna tayo bro.
Sige.
at White Ghost.
Try nga natin.
Hindi ko na alam mga tol. Hindi natin alam bro.
Tago, tago, tago.
Hindi natin alam kung kung
Malapitan namin nila.
Ayan.
hindi. Sana buhay pa.
Tago kayo, tago. Try natin kung anong reaksyon dyan.
Ito sa Raiko na araw. Sana po mga tol. Baka po mga tol.
Pasok, pasok.
Pasok siya mga idol. Napasok sila.
Hawakan yung bata.
Bini, iniwan ko sa kanya.
Tura.
Yan.
Tura.
Pasok sila. Hindi yan lang mahawakan. Yan mga idol. Matra sila. Yan.
Hindi nila mahawakan si RAYKO.
Gumagana po mga idol.
Napapasok sila.
Napapasok sila. Yung binigay namin na orasyon kay RAYKO. Napapasok sila. Hindi nila mahawakan. Yun. Matra sila. Mga idol. Lagyan niyo asin. Para sure ball talaga. So mga idol, malapit na pala itong birthday ni RAYKO. Sana sana makita natin, no? Sana mga idol, makita natin yung kalahating katawan niya, yung lower body sa lalong madaling panahon. Dahil malapit na po yung birthday niya. So mga idol, hindi na po yan magagalaw nila.
Okay, bro.
Oh!
Iwan yung puso dito.
Puso!
Hmm?
Kunin yan!
Hindi mo magkaon na si RAYKO?
Pa! Ay! Kunin niyo!
Putin mo ah.
Yak! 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 So mga idol, <coughs> sobrang baho na po.
Mga kumakain dyan mga boss.
Laban na kalayo ba?
Hanggang dito lang po tayo mga idol. Maraming salamat po mga idol.
Una.
So hindi po yan magagalaw si RAYKO mga idol. Sana matulungan natin to.
Tabi mga kumakain dyan mga boss.
Sabi ko sa mga kumakain dyan mga idol ah.
Sabi ko sa bawa ba kain ng mga bigar?
Papapayag na mga idol. Please support mga idol. Team Katakot.
Libre natin ito dito.